COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID-19. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw, ito po si Haydee Bernardo-Sampang para sa isa na namang edisyon ng COVID Watch Weekend. Sa ating balitang COVID Watch, ihahatid ko sa inyo ang mga kaganapan tungkol sa bakuna, ang kakulangan nito at ang mga dumating na bagong supply at kung saan-saan ito ipamimigay. Gayun din, may magandang balita para sa mga nurses na matagal nang naghihintay ng kanilang back pay mula sa pamahalaan. Makikilala rin natin ang Frontliner of the Week na nakausap ni Joy Kawayan Combatier. Mayroon ding special report si Mari Boyles Aragona tungkol sa pag-unawa sa mga dinadaanan ng ating mga kababayan at kung anong komunikasyon ang mabisa para maiparating ang malasakit at tulong sa lahat. Makakarinig din tayo mula kay FEBC President Dan Andrew Cura ng isang pagbubulay-bulay tungkol sa angkop na pakikiugnay sa mga kababayan nating nahihirapan sa buhay ngayon.
COVID-19 Watch.
Humingi ng paumanhin sa publiko si National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez Jr. matapos na matigil ang vaccination ng ilang local government units kamakailan bunsod ng kakulangan ng supply ng mga bakuna kontra COVID-19. Ayon kay Galvez, nagkaroon ng problema matapos na magkaubusan ng supply ng bakuna dahil mataas talaga ang demand sa mga bakuna sa buong mundo. Tiniyak naman ni Galvez sa publiko na magiging normal ang supply ng COVID vaccines sa Hunyo 14, kasunod ng inaasahang pagdating ng bulto ng mga bakuna. Kabilang dito ang 1 milyong doses ng Sinovac na dumating nitong Huwebes at mahigit 2.2 milyong doses ng Pfizer-BioNTech at 100,000 doses ng Sputnik V. Sa Hulyo ay asahan naman anya ang pagdating ng 12 milyong doses ng bakuna, habang sa Agosto ay 17 milyong doses pa rin ang darating na bakuna laban sa COVID. Nabatid na 60% ng mga bakuna na darating ngayong buwan ng Hunyo ang ibibigay sa mga lalawigan, habang 40% ang inilaan para sa NCR+. Tiniyak naman ni Galvez na mayorya ng mga dumarating na bakuna sa bansa ay ibabahagi sa mga lugar na tumataas ang kaso ng COVID-19. Tinatayang nasa 1,500 mga barangay ang mabibiyayaan ng mga parating na bakuna upang mapalakas ang kanilang kapasidad para sa vaccination kontra COVID-19.
Nakatakdang bumili ang United States government ng 500 milyong doses ng Pfizer-BioNTech anti-COVID-19 vaccines na ipamimigay sa 100 mga bansa sa loob ng 2 taon. Inanunsyo ni US President Joe Biden na unang ipamamahagi ang 200 milyong doses ng bakuna ngayong taon habang ang natitira ay sa taong 2022. Ang hakbang ay kasunod ng pressure na natatanggap ng US mula sa ibang mga bansa na dapat silang magbahagi ng bakuna sa mga mahihirap na nasyon. Hinimok ng Malacanang ang Department of Budget and Management na maghanap ng pondo para pambayad sa 43 milyong pisong back pay ng mga government nurses. Una nang nanawagan tungkol dito ang grupo ng mga nurse sa Philippine General Hospital. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, dapat tignan ng DBM kung may pondong mahuhugot mula sa kasalukuyang budget ng Department of Health at maaari rin anyang isama ang nasabing halaga sa taunang budget ng ahensya para sa susunod na taon. Tiniyak naman ng palasyo sa mga apektadong nurse na maisasama ang back wages sa budgetary requirements sa proposed 2022 budget. Aniya, makikipag-ugnayan si Budget Secretary Wendel Avisado sa Office of the Executive Secretary para sa implementasyon ng atas ni Pangulong Duterte na ayusin ang back wages ng government nurses. Susunod sa COVID Watch Weekend, ang ating frontliner of the week, si Reynald Kimot, isang barangay tanod sa Alamada, North Cotabato. At para ipakilala siya, narito si Joy Kawayan Combatir.
Mahalaga ang papel na ginagampanan ng ating mga barangay tanod sa pagmentena ng peace and order sa ating komunidad. Sila ang mga force multiplier ng ating pulisya bilang mga sibilyan na nagbabantay sa kanilang barangay. Ngayong panahon ng pandemya, sila ang inaatasan sa pagbabantay sa mga checkpoint lalo na sa mga lugar na isinasailalim sa granular lockdown sa kanilang lugar. Sila rin ang inaasahang magpatupad ng minimum health protocol sa kanilang nasasakupan. Si Pastor Reynald Kimot ng Fundamental Baptist Church sa Barangay Malitubog sa bayan ng Alamada sa North Cotabato ay nagboluntaryo sa kanilang barangay at naglilingkod sa kanilang komunidad bilang barangay tanod. Ibinahagi niya ang kanilang ginagawa at ang mga hakbang na kanilang ipinapatupad sa barangay upang hindi makalusot sa kanilang barangay ang transmission ng virus.
Sa ngayon, palagi po kami nag-roving po, lalo na ngayon sa pinatupad po natin na No Movement Sunday at sa mga nagalabas po dito, hinuhuli din namin at saka bigyan po ng counseling po ng ating barangay captain po dito sa Barangay Malitubog. Ngayon po, dito po sa aming barangay, wala pong positive po dito, pero dito sa municipality ng Alamada po, kami na po ng mga positive doon po sa sentro po ng municipality po namin. Kailangan talaga kooperasyon po ng mga kababayan kasi para po mapigilan po natin itong transmission ng COVID-19.
Binabalanse ni Pastor Reynald ang kanyang serbisyo sa komunidad at sa ministeryo. Sinisiguro nitong hindi niya napapabayaan ang kanyang gawain sa simbahan at maging ang kanyang pamilya. Tulong-tulong silang magkabarangay sa pagbabantay upang mapanatiling ligtas ang kanilang komunidad.
Ang schedule po namin dito, once a week lang po kami nag-duty, 24 hours. Saka ibang araw naman din po, doon tayo po sa spiritual na mga pangailangan po ng mga kapatid natin na nanampalataya po sa Panginoon. Dito po sa aming barangay, 23 po kami lahat dito. Kaya tulungan po kami dito. Lahat ng mga sitios natin ay may mga tanod na nakarunda yan, lalong-lalo na sa No Movement Sunday.
Ibinahagi rin ng ating Frontliner of the Week ang mga hamon na kinakaharap ng ating mga barangay tanod sa kanilang pagroronda. Bagamat may mga pasaway, mas marami naman ang sumusunod sa mga panuntunang pangkalusugan.
Kumo naman din po yung mga problema natin kung magbantay po tayo dito, may mga nagpapasaway po, pero talagang hinuhuli yan at saka kinaka-council po ng ating barangay captain. At yung mga nasa edad na po, lalong-lalo na kapag ayaw nilang makinig, dinadala po doon sa municipality ng Alamada para yung pulis na po ang magbigay po ng ano sa kanila council. Minsan po may iba na ano din, napapasaway po, pero halos naman lahat dito nakikinig naman at sumusunod po sa alituntunin po natin.
Sa gitna ng krisis na ating nararanasan, nakita ni Pastor Reynald na kailanman ay hindi nagkulang ang Panginoon sa pagpuno sa ating mga pangangailangan. Ibinahagi rin niya ang kanyang coping mechanism sa stress.
Ang ating Panginoon po nagsusupply po sa lahat ng pangangailangan natin. Tama yan na crisis ngayon, pero salamat naman kasi nandyan naman ang mga pangangailangan natin araw-araw. Kung may panahon na medyo stress, happy pray, magdadasal lang po sa ating Panginoon, saka magbasa po ng Biblia natin para tayo makarenew po tayo ng ating kalakasan.
Ayon sa ating Frontliner of the Week, isang positibong dulot ng COVID-19 ay tinuruan tayo nitong maging disiplinado lalo na sa mga simpleng panuntunan na dapat nating sundin.
Mga positibo, nakikita ko po ngayon, sa kabila po niyan ng mga pandemic ngayon, nagpapasalamat din po tayo sa Panginoon kasi sa tingin ko po may mga mensahe po para din sa mga tao na hindi naman palagi tayo na lang po ang masusunod. Sa ngayon, ang positibong nakikita ko ang tao, masasabi din natin na para madisiplina po din na kailangan sumusunod tayo kasi may mga batas po tayong sinusunod po.
May mensahe si Pastor Reynald sa mga kasamahang nasa frontline sa pakikipaglaban sa COVID-19.
May fellow frontliner, patuloy lang po tayo sa ganitong gawain. Patuloy lang po din natin yung mga bagay na ginagawa natin, suportahan natin para matapos po itong pandemic. At saka hindi po tayo pabayaan ng ating Panginoon. Bigyan po tayo niya ng proteksyon. At saka kailangan tayo palaging magbasa po sa salita ng Diyos. At saka lalong-lalo na po, magpa-pray po tayo, magdarasal po tayo araw-araw. So yun lang ang challenge po sa mga frontliner.
Paulit-ulit man, hindi magsasawa si Pastor Reynald Kimot sa pagbibigay ng paalala sa bawat isa, lalo na sa striktong pagsunod sa minimum health protocol at ang kahalagahan ng pagpapabakuna.
Sa mga kababayan po natin na nakikinig po ngayon sa programang ito, maraming salamat sa ganitong programa. Ang challenge po natin sa inyo, ang mensahe po ay kailangan po tayo magsunod po sa mga batas po ng ating gobyerno, lalong-lalo na sa batas ng Department of Health, para po madali po ito matapos. Kasi kung hindi tayo sumusunod dito at lalong tumataas, lumulubo yung bilang po ng nagkakasakit po sa COVID-19, eh matagal po ito matapos yung problema na kinaharap po natin dito sa ating bansa. So ang challenge po natin, kailangan po sumusunod tayo kung ano man ang kailangan na gawin para po safety po tayo, katulad ng hugas at saka magmask po tayo at saka face shield. Papatuloy lang po natin ang mga alintunin po ng ating mga physical distancing kasi yan po ang health protocol po natin, may mga physical distancing po tayo. Saka mag-face mask na lang po tayo palagi. Saka kung maaari lang po sana, ihikayat po natin yung mga lahat mga kababayan po natin na sana po ay mapabakuna na po din sila para makausad na tayo sa pandemic na ito. Sa mga nakikinig po ngayon, magandang umaga at pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Panalangin, pagkakaisa, disiplina at pagtalima. Yan ang mga kailangan upang mapagtagumpayan ang pandemya. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Joy, at maraming salamat din kay Sir Reynald. Samantala, patuloy po kaming tumatanggap ng inyong tulong pinansyal para po sa ating gawain dito sa FEBC Philippines. Bisitahin lamang ang webpage na donatenow.febc.ph, donatenow.febc.ph o tumawag sa 0947-333-5605 para sa detalye. Maaari rin pong mag-donate sa pamamagitan ng GCash. Maraming salamat, Kaagapay, sa inyong pagtulong dito sa ating gawain.
Paano dapat pulsuhan ang pinagdaraanan ng taong bayan sa nagpapatuloy na panahon ng pandemya? At paano maibababa ang mahahalagang mensahe patungkol sa krisis sa mabisang paraan? Narito ang special report ni Mari Boyles Aragona.
Mahigit isang taon mula nang magsimula ang COVID-19 pandemic, marami pa ring mga bagay ang ngayon pa lamang tunay na naiintindihan ng buong mundo. Hindi lamang ito mga bagay na may kinalaman sa mismong virus na nagdudulot ng sakit, kundi maging ang iba't ibang karanasan ng bawat isa sa ilalim ng new normal. Habang tumatagal, tila nauubos na rin ang pasensya ng mga mamamayan sa mga polisiyang may kinalaman sa pandemya. Paano nga ba dapat unawain ng mga namumuno sa pamahalaan ang kalagayan ng mga mamamayan sa konteksto ng kanilang kalusugan at kabuhayan? Para magbigay ng konteksto at gabay para rito, narito si Dr. Nina Castillo Carandang, isang health social scientist at miyembro ng WHO Social Science Working Group on COVID-19. Siya rin ay miyembro ng National Immunization Technical Advisory Group for COVID-19 Vaccines at propesor sa Department of Clinical Epidemiology sa UP College of Medicine.
So here is our situation. Gutom, kawalan ng pagkakataon, pagkalito, at tugon. So gutom for our foreign participants is hunger. That's why we are going out of our house and risking traveling in public transport, meeting other people, going to places, even if we aren't sure that we are free from the virus. We are also hungry for food, for livelihood, for assistance, and the right medical attention that we need. We're also hungry for excellent and permanent solutions that should be laid out by government. And we're also hungry for tamang impormasyon or the correct information. Kawalan ng pagkakataon. In English, this is the loss of opportunities or chances. And what am I referring to? It's the loss of our opportunity to be with our families and to also socialize with our loved ones, our relatives, our friends, our office mates, and our community members face to face. It has been day 398. Nawalan din tayo ng pagkakataon na dumamay at mag-alaga sa mga may sakit because, as you know, those who are sick need to be isolated if they're sick with COVID-19. Nawalan din tayong ng pagkakataon magpaalam at magluksa para sa mga pumanaw. Napakasakit po niyan. No time to actually properly grieve nor the opportunity to do so. Nawalan din tayo ng pagkakataon magpunta sa mga lugar para sa pananampalataya. So even the places of worship, whatever faith you believe in, we are not allowed to go. So kawalan ng pagkakataon.
Then I go to pagkalito or confusion. Hindi natin lubusang maintindihan. We cannot fully understand ang mga sinasabing panganib ng virus kasi kumakalam ang sikmura. We can't really understand the concept of risk because we are hungry and we need to go out and earn a living. We also are confused because of the constant changes in policies of the government. And because we are already in day 398, seems like the situation has not even gotten better. Nasaan na po ang pinangako na maayos na pagtugon sa COVID-19? Pabago-bagong Q, ECQ, MECQ, GCQ, lahat ng Q na napakahirap matandaan, maintindihan at sundin. Ang mga bagay-bagay na pinag-aralan pa at di pa lubusang maipaliwanag ng siyensya ay binibigyan ng compassionate use permit ng FDA at ibang ahensya. Litong-lito na po ang mga tao. Sino ba ang dapat paniwalaan at bakit? No? Ang mga tagubili ng mga doktor at ng mga eksperto, lalong-lalo na kung iba't iba ang kanilang opinyon. Ano ba ang gagawin dapat natin kung merong nakasalamuha na positibo sa COVID? Kailangan magpa-test, kailangan mag-quarantine o mag-isolate, nahawa ng COVID, nagkasakit at nakaranas sa mga sintomas ng COVID, kailangan ng pangangalagang medikal, kailangan ng pagpapaospital, litong-lito pa rin ang tao kung anong gagawin. At kawalan ng tunay na malasakit at pakikipagkapwa. Siguro yun na po ang isa sa pinakamasakit na ating dinadaanan. Bawal daw, wala daw dapat na mahusay na ebidensya, pero bakit yun pinayagan? Bakit ang mga tao o bansang may kapangyarihan, kayamanan o pribilehiyo ay pinalulusot sa mga paglabag sa mga Q restrictions, kung ano man yung Q restrictions na yun, pati na rin sa soberanya ng Pilipinas. So habang lumalaban po tayo sa COVID, ninanakaw na po ang ibang parte ng ating bansa. Tama ba po yun? Hindi po. Karahasan sa gitna ng pandemya. Talaga bang kailangan maging marahas sa gitna ng pagdurusa? Nasaan ang tunay na malasakit at pakikipagkapwa? Ang tugon po, no, ang kailangan po natin ng agham, science and technology, agham na maintindihan at teknolohiya ang magagamit ng taong bayan. Kailangan din po natin ng pagkakaisa, solidarity at pagkakapantay-pantay or equity. So my call is for solidarity and equity, science and technology, but also risk communication anchored on mutual respect, sensitivity, honesty, and transparency. So ayoko po makadinig na unchristian na mga tanong or magtiis na lang kayo. Hindi po siya sympathetic sa taong bayan.
So ako po ay advocate for vaccination. And we are now in the midst of a surge. There is a limited amount of vaccines available. So when the vaccines are available, please do seriously consider having yourselves vaccinated. Ang share ko po dito ang aking pulso frame, love kita, halina at magpabakuna. Pulsuhan, kausapin ang taong bayan, alamin kung ano mga agam-agam. We should find out what people are worried about, what their questions are. Alamin ang mga agam-agang katanungan at tugunan ang mga katanungan. So we have lots of different town halls, different media to get through, but we aren't reaching those who are not digitally connected. Pakikipag-usap at dialogo. So it's a conversation, it is exchange, it's a dialogue. And we also need to embrace every Filipino who has a right to the vaccine, because we want a vaccine literate and vaccine protected public. Vaccination is an act of love. Love for yourself, love for your fellow men, love for our community. It is also an act of citizenship and an act of solidarity.
Para sa FEBC News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Compassion o pagkahabag ang dapat na umiral sa paghahatid ng impormasyon sa mga dumaranas ng kahirapan ngayon. Samahan natin ang Pangulo ng FEBC Philippines para sa isang pagbubulay-bulay. Narito si Dan Andrew Cura.
Isa't kalahating taon na nang nagsimula na naiulat ang unang kaso ng sakit na nooy wala pang pangalan. 14 na buwan na rin na nakalipas simula nang isailalim ang Pilipinas sa iba't ibang uri ng mga lockdown. Samantala, marami sa ating mga kababayan ang wala nang mapagkunan ng ikabubuhay para sa araw-araw. Salat sa pagkain at kabuhayan, salat pa rin sa tulong na dapat sana'y naiparating na ng pamahalaan. Wala ring malinaw na komunikasyon at mga patakaran sa gitna ng mataas na bilang ng mga kaso ng COVID sa ating bansa. Nakalilito rin ang nagkakaibang mga pahayag mula sa mga namumuno sa ating gobyerno. Magkasalungat din minsan ang mga naririnig na panukala mula sa ating mga health professionals, tulad ng iba't ibang opinyon tungkol sa mga gamot laban sa COVID-19 at mga patakaran sa quarantine. Marami nang nagsasabing hindi sila nakikinig sa balita dahil hindi na nila kayang unawain ang dami ng impormasyon patungkol sa pandemya.
Komunikasyon ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit maraming Pilipino ang ayaw magpabakuna. Ayon sa Pulse Asia, 61% ng populasyon ang hindi magpapabakuna kahit mayroon ng sapat na supply ito. Ito'y sa kabila ng 91% na mga nagsasabing natatakot silang mahawaan ng COVID-19. Mahalagang maiparating sa lahat ang tamang impormasyon ng may linaw, ipinahahayag ng buong katapatan at ng may malasakit at respeto sa kalagayan ng tao. Nang mahabang panahon na nasa Babylonia ang Israel, natutong tumawag ang mga Hudyo sa mga Diyos-Diyosan. Lubhang nabalisa na sila sa buhay na malayo na sa kanilang bayang Jerusalem. Ngunit wala silang makuhang kaaliwan sa mga Diyos-Diyosang iyon. Walang kabuluhan ang pagpapalakas nila ng loob sa mga tao, kaya naliligaw ang mga mamamayan ng Israel na parang mga tupa. Nahihirapan sila dahil wala silang pinuno. Zacarias, Kabanatang 10, Talatang 2. Kung walang pinuno o mahina ang pamumuno, maliligaw ang bayan dahil wala silang masusundan at walang tinig na mapapakinggan. Paano dapat kausapin ang taong bayan sa panahong ito? Alam natin ang salita ay hindi lang naghahatid ng impormasyon. Kaya rin itong makapagpadama ng malasakit at magdulot ng paghihilom. Una, magpagaling gamit ang magandang salita. Maraming taong naririnig na masakit na salita mula sa gobyerno na sinisisi ang mga mamamayan sa pagkalat ng virus. At maanghang din ang salita na bumabatikos naman sa pamahalaan dahil sa mga maling tugon dahil sa krisis. Itinuturo ng Biblia na walang mararating ang ganitong pagpapalitan ng mga pahayag. Sa anumang pag-uusap, mas mainam na nagpapaliwanagan kaysa nagkakainitan. Ang pabigla-biglang salita ay nakakasugat ng damdamin, ngunit ang magandang salita ay nagpapagaling. Kawikaan, Kabanatang 12, Talatang 18. Pangalawa, magkasundo sa iisang pag-iisip at hangarin. Naging lubhang mahirap ang laban kontra coronavirus nang mapasukan ito ng politika sa ibang bansa. Sa Pilipinas, ang nagtatalo ay ang mga namumuno at ang mga eksperto at kadalas ay humahantong sa pabago-bagong patakaran. Minsay humahantong pa ito sa demandahan.
Suportahan natin ang panawagan ng mga eksperto. Ang pag-unlad ng ekonomiya ay kailangan nakatayo sa maganda at matatag na kalusugan ng bayan. Habang ginagamit ang sensya sa pagbuo ng mga pulisiya, ay pinapalakas naman dapat ng pamahalaan ang suporta nito para sa mamamayan. Naway magkaisa ang lahat sa ganitong kaisipan tulad ng pakiusap ni Apostol Pablo sa una pa sa simbahan. Magkasundo kayong lahat sa inyong sinasabi at huwag kayong magkaroon ng pagkakakampi-kampihan, kung hindi kayo'y magbuklod sa iisang pag-iisip at hangarin. Unang Korinto, Kabanatang 1, Talatang 10. Ipagtanggol ang hindi maipagtanggol ang kanilang sarili. Maging boses ng mga taong walang tinig. Habang lumalakas ang pagpapakalat ng tamang impormasyon tungkol sa COVID-19, nananatili pa rin ang hamon na abutin ang mga nasa malalayong komunidad, ang mga hindi naaabot ng internet o ng radyo at telebisyon. Kailangang pulsuhan sila ng malaman ang mga tanong at mga pangamba nila at maihatid sa kanilang sitwasyon sa mga may kakayanang tumulong. Ito ang tunay na pagmamalasakit. Ipagtanggol mo ang karapatan ng mga taong kahabag-habag at hindi maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Kawikaan, Kabanatang 31, Talatang 8. Sa pagbubulay at pagkilos natin sa mga prinsipyong ito, tunay nating maipapahayag si Kristo sa ating mundo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, dalangin po namin na bigyan niyo kami ng kaliwanagan ng pag-iisip upang maihayag namin ang tamang impormasyon. At Panginoon, ang dalangin namin, bigyan mo ng kaliwanagan ang mga nasa pamahalaan, ang mga nasa public health system, ang mga medical experts, upang kanilang maipahayag ng maayos at malinaw at ng may pagmamalasakit ang mga impormasyon na kailangan-kailangan sa panahon namin ngayon. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
At dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng COVID Watch Weekend. Patuloy nating ipahayag si Kristo sa ating mundo. Sa pangalan ng buong pangkat ng COVID Watch Weekend, ito po si Haydee Bernardo-Sampang. Nagpapasalamat sa inyong walang patid na suporta at nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas, kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng FEBC Philippines.